First booth para sa episode na ito, Hot City. Ang kanilang mga dalang bloodlines, ang kanilang signature na Hot City Domes. Meron din silang dalang sweaters and roundheads. Ang presyo para sa mga brood stags, 20,000. Ang mga pullets, 8 to 10,000.
6, 7, 8, 9.
Magkano yung brood stag, sir? Next booth, ECC Game Farm. Ang mga dala nilang bloodlines, sweater, Boston Roundheads, Lemons, Gilmore Hatch, Kelso, Paul Sparks Gray, Thompson White. Ang presyo, 25,000 para sa Pure Trio, 15,000 para sa Pure Broodstag, 5,000 para sa Pure Broodhen. Para sa mga crosses, 7,000 para sa mga Battle Stags, 3,500 para sa mga Broodhens, 12,000 para sa mga cocks, at 8,000 para sa mga Bull Stags.
Next booth, Roxanne Game Farm. Ang mga dala nilang bloodlines, Machine Gun Sweater, Yellow Leg Hatch, Boston Roundhead, Brass Box and Grace. Ang presyo para sa Pure Trio, 30,000. Para sa Pure Broodstag, 15,000. Para sa Pure Pullet, 6,000. At para naman sa kanilang mga Battle Stags, 8 to 10,000.
Kaduha na ni daog. Kay isa niya kaduha na ako puro way
Sa sistema nila ba? Eh gusto mo kung palit nga di na nahiuli ari ka na sa Manila pod. Diretso na sa Bohol ba?
Si man ka si man ka.
Asa ba agency mo?
Na diri ka apply apply ko sa Walim.
Ah, gikan mo kung Walim.
Gikan ka Walim. Aren. Klaro mo to ako.
Asa ba ka sa ato?
Sa
Adili ka mo tagay.
T-shirt. Ayan, galing po dito, bumili tayo ng ating winners dito sa ating registration. Ayan, sa mga nag-register po dito sa ating Power Max booth, meron po kayong chance na manalo ng BMEG t-shirt. Sino kaya ang mananalo? Bibigyan ko lamang kayo ng 10 seconds para i-claim ang inyong papremyo. Kapag tinawag ko po ang inyong pangalan, punta lamang po dito sa BMEG Power Max booth. Alright. Simulan na natin. Oh my gosh, nahulog na nga. Ayan na, tatawagin natin. Five lucky winners para sa ating t-shirt. Okay, para sa ating unang mananalo. Congratulations to Michael Makatangay. Michael Makatangay, nandito ka po ba? Meron ka lamang 10 seconds para pumunta dito sa BMEG Power Max booth para i-claim ang inyong BMEG T-shirt. Ayan po, isang tawag pa para kay Michael Makatangay. Nandito na po ba? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Bunot po tayo muli. Another winner. Galing po ito sa mga nag-register ngayong araw. Ayan.
Next booth, Magnificent, Bong Kababa, and Fantastic Bajag, Joel Dairit.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan po, wala pa rin. Ano ba yan? Nasaan na po ba sila?
Ang mga dala nilang mga bloodlines, 5K sweaters, Possum sweaters, Golden Boy sweaters, Halsey Gray, Gilmore Hatch, Joe Good Gray, John Bishop Kelso, Gold at Armalite Dome.
Kumain ata ng lunch. Okay. Tingnan natin. Sana nandito ka. Congratulations po kay Francis Valerio. Francis Valerio.
Para naman sa presyo, 10,000 to 15,000 para sa mga pure brood stags, 6,000 to 8,000 para sa mga pure pullets.
Nanalo po kayo ng B-MEG t-shirt. Nandito po ba kayo? Punta lamang kayo dito sa B-MEG Power Max booth to claim your prize. Once again, I would like to call on Mr.
At syempre, meron silang promo, 3,000 para sa mga cross pullets.
Francis Valerio. Ayan po, last call, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, bunot tayo muli. Sana nandito na. Congratulations to Alvin Samaniego. Alvin Samaniego. Alvin Samaniego, nanalo po kayo ng B-MEG t-shirt. Kapag naririnig niyo po ito, maaari lamang po pumunta dito sa B-MEG Power Max booth to claim your prize. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan po, wala pa rin. Tawag tayo ng isa pa. Ayan, pagkatapos niya, natatawagin na natin si Doc Carlo para naman sa sparring. Ayan. Doc Carlo, nasaan ka po? Doc Carlo, nananawagan po kami. Maaari lamang po pumunta po kayo dito sa ating B-MEG Power Max stage para po sa ating sparring. Alright, last call para sa t-shirt natin. Congratulations kay Ernesto. Okay, help me. Ernesto Junior. 0917-118-3895. Ikaw ba to, Kuya Ernesto? Iba na to eh. Maganda siya magsulat, kaya lang dikit-dikit. So nawala na tayo ulit. <laughs> Ernesto Bacale. Ernesto Bacale, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Next booth, Bergalaps, Engineer Eric Galapon. Ang kanilang mga dalang bloodlines, sweaters, Gilmore Hatch, Domes at Gals.
Leonardo de los Santos.
Ang presyo, 8,000 to 10,000 para sa mga stags, 6,000 para sa mga pullets.
De Los Santos. Ayan, Leonardo de los Santos. Congratulations to Leonardo de los Santos. Kayo po ay nanalo ng BMEG t-shirt.
Meron din silang dalang mga baby pullets na tag 2,000.
Maaari lamang po pumunta dito sa BMEG Power Max Booth to claim your prizes. Pag narinig niyo po ang pangalan ninyo, maaari lamang po pumunta dito sa BMEG Power Max Booth. Congratulations kay Leonardo de los Santos. Doc Carlo, nasaan ka po? Panawagan.
Well, mga kaibigan, nandito na naman tayo sa ending ng episode na ito. Pero huwag kayong mag-alala dahil marami pang mga Fiestag episode na kasunod. Kaya huwag kalimutang tumutok sa susunod na episode.
Paano po kukumpletuhin ang walong stags?
Bye-bye!
Bisitahin lamang po ang lahat po ng Thunderbird booths. Kasama na dyan ang Thunderbird main booth. Nandiyan dyan po ang Enerzone.
Uy, barangay!
Maglaro at manalo ng Enertone products.
Barangay, napapanood kita, idol ah.
At malay nyo, kayo na rin po ang manalo ng special prize ni Insan.
Sabi ko, makikita kita susunod eh. Ayun pala, nakakita na kita ngayon.
Kaya naman, i-mekos-mekos nyo na yan.
Napapanood ko yun, pinaginagawa mo na nga yung sapin ng manok, pagkukod ng manok.
Nandiyan dyan din po ang Venture Gold, siguradong
Doon sa Pampanga eh.
Talaga po, talaga?
ang Bacteria, Big Simon, Pacific.
Kasi sinusubaybayan kita, subscriber mo ako eh.